One day, usa ka adlaw, nagayos muna si Papa Labs sa iyang sarili, no, kung angayan na ba siya tanawon o na patanaw-tanaw pa siya. Unya, diretso na siya sa kusina, usa ra man kahakbang ngadto padung sa kusina, no. Aw, naisipan niya magtanok siya saging karong adlaw. Sa ang 5 minuto, automatic, luto dayon ang iyang tinanok nga saging ni Papa Labs. Aw, di ara dayon ang niluto nga saging ni Papa Labs. Aw, ipakita dayon na niya sa tuwa. O, di ara. Ops, ibutang isa niya dito kay murag init man. Aw, iyang giablihan. O, one, nag-aso-aso ang tinanok nga saging nga niluto ni Papa Labs nga gipakita sa ato. Aw, tagaan lang niyang kuro katawa. Agoy agay, unsa man ni, agoy agay.
Hindi ako magamit og sausawan nga ginamos kasi bawal sa kuwa ang mga parat, guys. So, kauna na unya, guys. Labi na kayo siya, guys.
Unya, aw, gibalik ni Papa Labs ngadto sa kusina ang tinanok nga saging iyang gitakloban. Aw, matik unya kinan-ani na na.
Video sa araw na to, guys. Okay, nagtanok tag saging, guys. Okay.
Aw, matik nagplaster dayon si Papa Labs sa lamisa. Giplaster dayon niya ang tinanok nga saging iyang giukban. Aw, aso-aso dayon.
Aso-aso pa siya, guys.
Automatic gikuha dayon ni Papa Labs ang iyang sudanan ng saging nga mahalo, no. Aw, pero sintinta ray palit na mga guys. Ayan, at gisulod niya na siyang mamahalon nga sudanan sa saging. Ayan ang saging, init pa kayo iyang gihuypan. Oh, nahilos na siya, mga guys. Grabe lagi init kayo. Oh, yan na pong gikuha. Oh, hilos na po na iyang gihuypan. Oh, ala hala, sige, uyog-uyog. Human na magkuha si Papa Labs og saging, ang giplastar na niya sa lamisa kay mukaon na siya, muhabhab na siya, mga guys. Hinam-hinam na gyud si Papa Labs sa saging, mga guys. Ano, tanawa, so kuro katawa lang, oh, nara gipakita, gipaibog-ibog niya sa tuwa, mga guys, ang tinanok niyang saging, mga guys. Hala, grabe si Papa Labs, oh, paibog-ibog yun oy. Unya nara nagkuha na siya usa, iyan ang gisugdag panit, oh, init kayo, oops, nahilos iyang gihuypan niyang kamot. Otro niyang gibalikan niya, oops, hilos lang gihapon, mga guys. <laughs> Oh, iyan na pong giutrog panit, panitan ng saging, mga guys. Grabing inita, mga guys. Wala lagi siya kagwanta, iyang gipanitan, oops, naa na napanitan na, mga guys. Iyang gihuypan, mga guys, kay init man kayo ang tinanok nga saging, mga guys. Sa mga oras na to, mga guys, si Papa Labs, aw, iyan ang gibitbit ang saging, mga guys. O sigil pa siya kanang kuan tayhop, mga guys, sa saging kay grabing inita, mga guys. O iyan ang gikaon. O wala hala, tanawa ang iyang baba, mga guys. Ala, mura nagkanding ang iyang baba, <laughs> mga guys. O tanawa, mga guys, o huyop na po siya, huyop na gitayhopan na po niya ang saging, mga guys. Grabing inita, mga guys. O kaon na po, o tanawa niyo, mga guys. O grabe lagi, o la la la, ang iyang baba, kusog kay mo kaon mo kima-kima, mga guys. <laughs> Gilamoy na dayon niya, mga guys. Huyop na po, mga guys. O kaon na po. O wala hala, o ops. Init kaayo sa iyang baba ang saging, mga guys. Gidali-dali lang na iyang kanang kuan, oh, tanawa ang iyang baba ug naunsa na na. <laughs> Wa na magkalimao. <laughs> Hala, gilamian gyud si Papa Labs sa saging, nagpanit na po siya.
Lami.
Ikaduha na niyang panit sa saging. Unya, yan na pong gitayhop-tayhupan kay init ra ba kayo ang saging iyang gibutang. Yan na pong gipakita sa kasirola ang saging. Oh, nagaso-aso, oh, na iyang gipakita. Oh, kuro katawa lang si Papa Labs.
Unya iyan ang gipunit ang saging nga iyang pinanitan, gitayhupan na po niya, wala ni magkadimaw nga atong voice over, mga Papa Labs. O gitayhupan ni Papa Labs ang saging pag-ayo kay grabing inita. O gibutang niya, hilos na po siya, iyan na pong gibalik ang saging. O yan na pong gipunit, iyan na pong gikaon na ara, gikaon na niya. O wala nagkima-kima na ang baba ni Papa Labs. <laughs> Wa na magkadimaw nga atong voice over na ni. <laughs> Automatic hangol kay saging si Papa Labs, tanawa ninyo, ala grabe makakuha ano, makakaog saging o ang baba lagi o la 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 na unsa na na, ala mura nagbaba sa kanding, <laughs> gilamoy na bisag init.
Yummy Guys, lami.
<laughs> Grabe lagi si Papa Labs, mga guys. O na gitayhupan na po niya ang saging, o na po o tayhop na po, hala sige lang tinayhupan kay init kayo, tanawa ang baba, ops, o gihungit na po niya, gikaon na po niya ang saging, ops, ala tanawa ang baba na unsa na na, wa na magkadimao, wa na magkadimao, mga guys, ang baba <laughs> na unsa na, nagsamual na.
Nahihilos ako, guys, ang init. Huhuypan ako, guys. Dali-dali na akong gihuypan, guys, kasi init.